Ang una pong sinabi na itong kampo ni Sara Duterte, dahil daw doon sa pasabog, pasabog ba yun? <laughs> Mukhang lalong napasama. Dahil daw doon sa pasabog ni Zaldy Co, lalo daw dadami yung mga kababayan natin na makikilahok sa rally na nagsimula nga kahapon. Mukhang palpak yun, mukhang walang nangyari. Uh, ito daw yung pinakamahinang rally ng I N C. <laughs> Hindi naman umabot ata ng milyon ang dumalo. Yan po ay kahit alam natin, nakikita natin, napapanood natin, naghakot pa daw etong si Manong Chavit ng mga a-attend nga dyan sa Luneta at sa um, People Power Monument. Oh. So, ibig sabihin, hindi nagtagumpay si Zaldy Co. Hindi umobra yung pa-victim. Hindi umobra yung kasinungalingan at mali-maling script na itong si Zaldy Co. Second day, lumabas na naman at may bagong pahayag etong si Sara Duterte. Inisip siguro baka eto na. <laughs> Desperado na ang mga buwang. Sa nakikita niyong uh, aura ngayon na itong si Sara Duterte, mukhang stressed na stressed. Dahil iniisip niya siguro or nape-pressure siya siguro doon sa sinasabi nga ng mga taga-suporta niya na by November nineteen ay presidente na siya. <laughs> So siya na mismo ngayon ang may bagong pahayag. At tignan natin kung ano ang epekto nito ha, sa mga kababayan natin. Anak ko po, nagbasa ako ng maraming komento ng mga kababayan natin. At yun nga, kakaiba. Kakaiba. Ang ibig kong sabihin dito ay mukhang marami na sa mga kababayan natin ang gising na. <laughs> Yari! O, tignan natin. Pakinggan muna natin etong si Sara Duterte.
Galit ng taong bayan sapagkat mga kababayan, nauunawaan ko ang galit at pagkadismaya ninyo.
Hmm, di ba?
Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan sapagkat sa nakalipas na ilang buwan, bago pa man sumabog ang isyu sa flood control, madalas na akong nakikipag-usap at nakikinig sa mga hinaing ng ating mga kababayang overseas Filipinos ukol sa transparency, accountability, peace, at security.
Medyo stressed na etong isang ito.
Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan dahil nasaksihan ko mismo kung paano minanipula ng House of Representatives ang budget ng Department of Education. Sa halip na sundin ang listahan ng DepEd upang matugunan ang malalang kakulangan sa classrooms, misulang ginawang pork barrel ang pondong nakalaan para sa kabataang Pilipino at pinaghati-hatian.
Wala to. <laughs> <laughs> Walay. Walang uh, impact, sabihin na natin. At sino po ba yung sinasabi niyong galit na galit na daw ang taong bayan? Naiintindihan daw niya ang galit ng taong bayan. Talaga? Talaga ba? Galit? Galit saan? Galit kanino pala? Kasi ang gusto mong i- uh, punto dito, galit sa nasa Malacanang. Parang hindi naman sa nasa Malacanang ang nakikita nating galit ng mga matitinong kababayan natin. Ano ho? Yung mga taga-suporta mo, totoo yun. Hindi sila galit sa accountability or sa corruption. Galit sila sa nasa Malacanang na ayaw pang bumaba. <laughs> Pero yung mga totoong ang ipinaglalaban talaga ay corruption, accountability, and transparency. Yung mga taong yun po ay galit sa totoong issue at hindi sa nasa Malacanang. So ano yung galit na sinasabi mo? Meron pa siyang nabanggit na O F W. At merong O F W na nagsalita. Ang sabi dito, sabi dito oh, uh, ginagamit mo daw ang mga O F W. Ano daw alam ng mga O F W sa issue dito sa atin? Hindi mo ba daw alam or wag mo daw gamitin ang mga O F W dahil ang mas, ma- mas marami daw na galit na O F W kesa sa kampi sa'yo. Mas marami daw na mga O F W ang galit kay Sara Duterte. Paano napunta ka sa O F W? Kinakausap mo? Talaga ba? Bakit? Sila ba ang pinakaapektado sa mga nangyayari dito sa ating bansa? Mukhang hindi naman. Hmm. Ako'y natutuwa lang dahil nagbasa tayo ng maraming komento at yun nga, mas marami sa tingin ko ang galit sa'yo, Sara Duterte, kesa sa kuno ay sinasabi mong galit ang taong bayan sa nasa Malacanang. Malabo yan. Hmm. Ang sinasabi dito, salot kayo talaga mga Duterte, ikaw ang garapal. Ginagamit niyo ang pera, niyo ang pera galing man kung saan manggulo para ikaw ang makaupo. Nang sa gayon, mailabas mo ang tatay mo at mailigtas ang mga nasa paligid mo na sangkot sa katiwalian. Hmm. Ang dami, ang daming galit sa'yo. Galit ba? Galit na kami sa'yo. <laughs> Buweset ka, wala ka nang natulong sa bansa na to, hindi ka pa lumayas ng tuluyan. Ayan, lumayas ka na daw. Sobrang daming komento na galit kay Sara Duterte. Sobrang dami. Ayusin mo muna ang pamilya mo bago ka magbigay ng opinyon sa kalagayan ng bansa. Wala kang pakialam. Hmm. Getting ready na daw to be president, kaya ito ang nangyayari, ito ang ginagawa mo ngayon. Uulitin ko lang ha, um, failed. Hindi nagtagumpay doon sa inilabas uh, na pahayag ni Zaldy Co. So ngayon, si Inday Lustay na mismo ang um, Nagsalita ko, no? Pero mukhang sa halip na magalit ang mga kababayan natin na nag-iisip ng matino o tama, mukhang magalit sa Malacanang, mukhang lalong mas nagalit sa iyo, Sara Duterte. Dahil sa puntong ito, hindi ka lang nagmamalinis eh. Ipokrito ka, daw, ka, ka, ka rin daw. At talaga ba, ikaw pa yung may gana na magsabi ng mga ganyan or mag uh, advice sa mga kababayan natin? Ang kapal daw.